All right, uh, live tayo dito sa may uh, area po ng uh, Pulo, uh, Banga, Aklan uh, sa mga oras na ito at uh, may uh, rescue operation na nangyayari ngayon at uh, sinasabi na may uh, nalunod uh, dito sa lugar na ito, no, mga kapobre. At uh, sa ngayon nga ay nagpapatuloy itong uh, rescue operation ng uh, mga taga-Banga M P S at uh, kasama na rin dito ang mga taga M D R R M O, uh, P D R R M O Aklan. Uh, nakita natin yung kanilang uh, sasakyan uh, bagong uh, dating, no? Kasama natin dito na una-una lang sila ng uh, konti dito sa lugar uh, dahil nga dito sa uh, report na mayroong uh, nalunod na uh, ilang taon ang initial, fifteen years old, no, ang uh, edad ng uh, uh, nalunod uh, dito sa may uh, area po ng uh, uh, Pulo sa may uh, Banga. Yun pong doon banda sa may sig Sigkay na area, nandun na po tayo galing. Mayroon din pong team ng uh, M D R R M O na nandoon. Uh, nakita natin na sila ay nag uh, sasagawa rin ng uh, paghahanap dito sa isang uh, fifteen anyos na uh, ano yun ng uh, babae, lalaki ang initial, lalaki na nalunod, no?
Mga kasama, iya makaron sa may uh, barangay Pulo sa Banwa it Banga, partikular di kara sa may uh, sangka uh, estaka sa no, sakop it aton kara nga Aklan River.
At uh, uh-huh.
May uh, report nga daya kara nga isang kabinatilyo.
Makikita natin ang uh, ating uh, mga rescuer doon sa uh, baba, no, banda, na patuloy ang uh, na sinisikap na makita itong uh,
Okay, sige sige. Okay. Uh, ongoing makaron, no? Rong ginapatigayon makaron nga search and uh, rescue daya kara nga sangka binatilyo nga ginapahayag marahi taga Ugsod Banga pero nagpaligos di kara sa may uh, suba.
itong uh, nalunod. Mag-try lang tayo na lumapit doon, no, para may makapanayam tayo. Saglit lamang. Sa ngayon ay uh, nagpapatuloy itong uh, search and uh, rescue operation ng uh, ating uh, mga otoridad uh, dito sa lugar uh, na ito. Ito po ay sakop ng uh, Barangay uh, uh, Pulo. Yung ibang mga rescue team ay uh, nandoon naman po ay uh, nandoon po sa may uh, area ng uh, Sigkay, uh, Banga. Yan, makikita ninyo itong uh, mga uh, rescue team. Ayan.
Iya kamo kaila natabo tong pagkalumos?
Yo.
Wa pa, naligos sanay kami tapos ay nagsampit among sa bilog nga kaibahan ay barnanay.
Nagsunod man tara.
Sunod imaw ay okay man ang tigo imaw. Tapos ay nag-ano ray no, nagpilit abi mo sa kay wa naman mo napilita ay di tinugnan nga nimo di gid mo magpapigid hay. Tapos nagtabok kami, bilinan imo nga karon ka lang.
Hmm.
Kay nagpilit din mayad abi kano masay tigo imaw.
Hmm. Nagtabok kamo sa suba, sa suba.
Oh, ito ta kami daywa.
Ito ito sa sa pihak nga ah, may gapok abi mana, may bagas.
Ah, daywa ta kami.
Tapos sumunod ta imaw tumabok man.
Apat tanda ulihi.
Ulihi. Imaw pa gid pinaka na ulihi kat diyang nagumos nga ra.
Oh, kay na anong barkada ito.
Pero paano natabo aman na nagumos amo ay inanod tayo mo tubi? Ano natabo ka na?
Nagano bisero. Doy uli sanda ito sa napot sa may dadasan sa may pulo.
Hmm.
Ay
Lumalabas po sa pahayag nitong mga kaibigan na patawid sila sa kabilang uh, side ng uh, ilog nang mangyari na uh, inanod itong uh, biktima. Sinubukan pa nga raw nilang uh, iligtas pero hindi raw nila ito nagawa. Sa ngayon ay patuloy po na pinaghahanap itong uh, uh, biktima na ito.
Ay gabulig bo kana katot anat botong sa puntay.
Mm.
Way man nagbuyot sa botong. Tapos ay bigla mga nadoga ag ging adtunan kay may wagon mau.
Mm. Oh, I see.
Aging inosay namon.
Oo, oo, oo. Ano anang pangalan?
Juros.
Si Juros. Okay, uh, medyo nawala ang signal natin pero ayan na, parang uh, ginagawa ngayon ng ating uh, mga taga-M D R R M O ay uh, sinusuyod itong uh, lugar na ito, no? Uh, papunta doon sa babang uh, bahagi uh, mula doon sa kung saan na uh, umpisa na sinasabi nitong uh, nakausap natin na patawid raw sana itong uh, binatilyo na ito pero doon na nangyari itong uh, ano, pagkalunod. Uh, saan na yung ini-interview natin kanina nandoon na banda ay nawawala ang signal natin doon sa bahaging yon, no? Medyo walang uh, signal. Uh, kaya Tignan natin natapos pa yung uh, uh, buong uh, uh, panayam, no, mga kapobre. Napaka ano pa naman ang panahon ngayon, medyo makulimlim at uh, nagbabadya ng pagbuhos ng ulan. Medyo maambon na itong uh, uh, sitwasyon dito sa may uh, Pulo, Banga sa mga oras na ito. So nandun na sa babang bahagi ang uh, mga rescuer. Ayan. Uh, talagang uh, sinuyod nila mula dito sa taas na bahagi, na mula dito sa Pulo hanggang doon sa paibaba. Ayan. At uh, nabahagi, mga kapobre, siguro ang iba nga kanina bago tayo nakarating dito sa Pulo, napadaan pa tayo doon po sa bahagi ng uh, Barangay uh, Sigkay, at nandoon din ang ibang uh, mga rescue team ng uh, M D R R M O uh, Banga. At uh, sa ngayon ay nakita rin natin ang mga taga P D R R M O uh, Aklan, ano po, yung ating um, head ng uh, P D R R M O nandito rin yata, no, si Sir uh, Jeffrey Hismundo, yung kaibigan natin. At um, okay, uh, wala pa, no, sa mga nagtatanong ko nakita na, hindi, hindi pa nakita. At uh, nagpapatuloy nga po itong uh, rescue operation ng ating uh, mga otoridad sa mga oras na ito. Ayan, uh, bumuhos na itong uh, um, ulan, no, dito sa lugar. Hala, anang nanay yun siguro da. May nagatangis, nanay la. Hala. Uh, may dumating uh, na siguro kap, kap, kapamilya siguro da. Oo, oo. Kay dahan. Lisod. Ano nimo to, ma'am, ang nalumos? Hala. Ay, sige ma'am, sige ma'am. Ay, ginausoy pa mat mga rescuer. Okay, anang unga galito. Anang nanay, dumating na yung uh, nanay uh, nung uh, nalunod, no, dito sa uh, lugar, no. At, uh, sa ngayon ay nagpapatuloy naman itong uh, paghahanap ng mga rescue team. Ayun na sila, napakalayo na mula dito sa ating kinaroroonan.
Dumating na nga dito ang kanyang uh, pamilya. Um, ang pangalan ng uh, biktima o itong uh, nalunod ay hindi pa natin na kumpirma kung ano talaga ang uh, buong uh, pangalan uh, nito, no? Pero ang initial na information kanina, si Joris daw ang uh, uh, pangalan nitong uh, victim at uh, isang uh, fifteen uh, years old. Uh, so far nandito na ang kanyang uh, family member at uh, na nakilala na, no, no at uh, alam na ng kanyang uh, mga pamilya na nalunod nga itong uh, si uh, Joris, ano, mga kapobre. At uh, pero ang uh, buong uh, apelyido ay uh, hindi pa dati na uh, kuha. So yung taga-Banga rescue vehicle uh, umalis uh, siguro didiretso doon sa kabilang uh, bahagi ng uh, ilog or uh, doon sa babang bahagi ng ilog at uh, nandoon na kasi yung ibang uh, mga team nila, no, ng uh, mga rescue uh, operation team ng uh, Banga at uh, ganun din ng ating uh, mga taga P D R R M O sa pangunguna ni uh, Sir uh, Jeffrey Hismundo. Nandoon si Sir Jeffrey Hismundo, no, doon sa kabila, no? Nandoon. Ha? Uh, nandoon si nandoon sila. Ay, nandi, baka nandito. Sino kanina na parang nabanggit kanina ni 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 Jeffrey na ano, ni kasamang Jeffrey, kasama natin ang D Y K R kasi dito na parang nandito kanina si ano. Ang ito na yung uh, service ng uh, P D R R M O uh, Aklan, no. Uh, papunta sila siguro sa kabilang uh, side ng uh, ilog or sa doon sa babang uh, bahagi. Ano po, uh, mga kapobre. Uh, alamin natin ang update. Uh, pupunta rin kami doon sa doon sa babang bahagi para malaman natin ang uh, update uh, patungkol dito sa uh, binatilyo na sinasabing uh, nalunod nga dito sa may uh, Pulo, uh, Banga, Aklan, na may nakapanayam tayo kanina na kanyang uh, mga nakasama, pero dahil nga sa nawawala ang signal natin ay nakaalis na yata yung uh, ini-interview natin na kasama nila kanina, no po. Ang uh, mga rescue team ay nandoon na sa bahaging yon, no. Medyo malayo na papunta ng uh, yung uh, babang uh, bahagi kasi na yon ay yon ay yung irrigation uh, dam, no. Ano tawag dyan? Ayan, ayan. Uh, Ayan, sigkay na po yan, yung bahaging yan, no? Nandoon yung ibang uh, mga rescue uh, team. Ayan, makikita rin yun, sinom na natin. Uh, okay, saglit lamang. Di masyadong makuha ng ating uh, camera. Napakalayo na kasi, ano po. Uh, lalapit-lapit tayo ng uh, konti dito para makita natin ang uh, kinaroroonan ng ating uh, mga rescue team. Medyo malayo na, malapit na doon sa uh, sa baba na bahagi, no? Uh, mga kapobre. Sige, hihintay lang tayo ng uh, iba pang uh, mga update sa mula po sa ating uh, mga otoridad na nandi, nandirito. Ano po, na nag-aabang din, no, ng uh, yung ibang mga tao nandirito rin nag-aabang din ng ng update. Uh, sinasabi na dyan banda nalunod itong uh, uh, fifteen years old na uh, binatilyo. So dyan nag-umpisa uh, ang paghahanap ng mga otoridad uh, sa kanya. Uh, magtanong tayo dito kanina kung sino mga